Ikukwento ko sa inyo ang isang short thriller film na pinamagatang Man in the Suitcase. Now sit back and enjoy the movie. Ang kwento ay nagsimula sa isang lalaki na nagngangalang Justin habang nasa isang airport. Siya ay naghihintay na lumabas ang kanyang luggage. Inabot siya ng gabi sa paghihintay ngunit hindi pa rin ito lumalabas. Pumunta siya sa airport customs para magreklamo, ngunit sa sandali ding yon ay biglang lumabas ang kanyang luggage bag. Umalis siya sa airport ngunit hindi alam ni Justin na ibang bag ang kanyang nadampot. Nagsimula siyang manigarilyo habang nagmamaneho pauwi. Bigla siyang napaso dahil sa hawak na yosi at aksidenteng na-dial ang numero ng kanyang ex-girlfriend. Sinubukang putulin ni Justin ang tawag ngunit nasagot na ito ng kanyang ex. Ang pangalan ng kanyang ex ay Carla. Galit na galit ito dahil siya'y tumawag. Si Carla ay isa ding gold digger at ito ang dahilan kung bakit niya iniwan si Justin. Nakarating si Justin sa kanyang bahay at pinagpatuloy ang paninigarilyo sa kanyang kwarto. Nagsimula siyang manood ng adult show at nag-aral ng kaunti. Maya-maya, siya'y may narinig na ingay mula sa suitcase at ito ay humihingi ng tulong. Natakot si Justin ngunit binuksan niya pa rin ang luggage. Nang binuksan niya ito, natagpuan niya ang isang nakatuping lalaki na namimilipit sa sakit. Hindi makapaniwala si Justin na siya'y buhay pa rin sa sinapit na kalagayan. Sinabi ng lalaki na iharap ang kanyang muka para makausap siya ng maayos. Kinakabahan si Justin ngunit alam niyang wala namang magagawang masama sa kanya ang lalaki. Kumuha siya ng isang kahoy at hinarap ang kanyang muka habang naririnig ang pagkabali ng kanyang mga buto. Sinabi ng lalaki na wala siyang gagawing masama at binaba ni Justin ang hawak na pamalo. Tinanong ni Justin kung sinong may gawa nito sa kanya. Sinabi ng lalaki na gumawa siya ng masamang bagay sa isang tao at ito ang ginawang parusa sa kanya. Humingi ng tulong ang lalaki ngunit hindi makagalaw si Justin sa takot. Sinabi ni Justin na wala siyang magagawa at tatawag na lang ng ambulansya para dalhin siya sa ospital. Ngunit ayaw ng lalaki na magpadala sa ospital dahil maaaring mahanap siya ng mga taong gumawa nito. Sumang-ayon si Justin na tulungan siya ngunit binalaan niya ang lalaki na mas lalala ang kanyang kondisyon kung siya mismo ang gagawa nito. Sinimulang hilahin ni Justin ang paa ng lalaki at siya'y sobrang nasaktan. Samantala, biglang may lumabas na gintong barya mula sa kanyang bibig. Nagsimulang magtanong si Justin tungkol sa barya. Sumagot ang lalaki na isinumpa ang kanyang katawan at lalabas ang gintong barya sa tuwing siya'y masasaktan. Sinabi ng lalaki na makakaramdam siya ng labis na sakit sa proseso at ibibigay niya ang lahat na ginto kay Justin basta tulungan lang siyang makalabas sa maleta. Kanyang idinagdag na siya'y pagod na at ipagpatuloy na lang ito sa susunod na araw. Inisip ni Justin na nagsisinungaling sa kanya ang lalaki at hindi naman totoo ang ginto. Sa sumunod na araw, pumunta siya sa isang tindahan para kumpirmahin ito.
Tinanong ni Justin kung totoo ang ginto. Sumagot ang bantay na ito'y 24 karat gold na mabebenta sa napakalaking halaga. Binigyan siya ng $275 ng lalaki para sa dalang ginto. Nakipagkita siya sa kaibigang si Alex at pinakita ang resibo mula sa tindahan. Tinanong ni Alex kung paano siya nagkaroon ng ganun karaming pera. Sumagot si Justin na nagbenta siya ng isang gold coin. Sinabi ni Alex na siya'y naloko dahil ang gintong naibenta ay nagkakahalaga ng mas malaking pera. Tinanong ni Alex kung saan niya nakuha ang ginto at ipinaliwanag naman ni Justin ang lahat sa kaibigan. Hindi siya naniniwala at ang dalawa'y pumunta sa apartment ni Justin para patunayan ito. Sila'y nabigla nang biglang lumabas ang ex ni Justin. Galit na galit siya at tinawag na killer si Justin. Binuksan ni Alex ang luggage at natakot sa kritikal na kondisyon ng lalaki. Lumapit si Carla nang humingi ng tulong ang lalaki at sinubukan siyang hilahin palabas ng suitcase. Nagdulot ito ng sobrang sakit at lumabas ang gintong barya sa kanyang bibig. Normal na ito para kay Justin, subalit gusto itong samantalahin nila Carla at Alex. Maaari silang maging milyonaryo dahil sa lalaking ito at magagawa na nila ang lahat na kanilang gusto. Ayaw nilang masayang ang oportunidad, ngunit sinabi ni Justin na hindi maganda ang kanilang plano dahil ang nangyayari sa lalaki ay dulot ng isang sumpa. Sa huli, ang tatlo ay nagkasundo na gawin ito. Itinapon ni Alex ang suitcase sa hagdan na nagdulot ng matinding sakit sa lalaki at lumabas ang napakaraming ginto. Si Justin ay mabait sa lalaki ngunit wala siyang magawa dahil sa dalawang sakim na kaibigan. Sinimula nilang pahirapan ang lalaki upang makakuha pa ng mas maraming ginto. Sa loob lang ng 2 araw, sobrang dami na agad ng kanilang nakuhang ginto at ang tatlo'y bumili na ng mga luho. Sobra-sobra na ang kanilang nakolektang ginto, ngunit hindi pa din ito naging sapat sa tatlo. Nagpasya silang kuryentehin ang lalaki at nagsimulang umulan ng gintong barya. Itinigil ni Justin ang kanilang ginagawang pagpapahirap at sinabing pwedeng mamatay ang lalaki kung ipagpapatuloy pa nila ito. Bukod pa dito, sapat na rin ang kanilang nakolektang ginto. Hindi nagustuhan nila Alex at Carla ang kanyang inasta. Ngunit sinabi ng lalaki sa suitcase na ipagpatuloy lang nila ang ginagawang pangunguryente upang matapos na ang kanyang paghihirap. Tinaasan pa ni Alex ang boltahe ng kuryente subalit siya'y pinigilan ni Justin. Sinubukan niyang tumawag sa mga pulis ngunit biglang sinira ni Carla ang kanyang cellphone at pinukpok si Justin sa ulo. Sinubukang tumakas ni Justin ngunit bigla siyang nahulog sa hagdan. Nagpasya ang dalawa na saktan pa ng husto ang lalaki upang makasimula sila ng bagong buhay. Plano nilang kuryentehin ang lalaki hanggang sa siya'y mamatay. Nagsimulang tumawa ang lalaki sa loob ng luggage at sinabing hindi na sila makakasimula ng bagong buhay dahil pilyo silang pareho. Biglang lumitaw ang halimaw na genie sa luggage at naglabas ng dalawang suitcase kung saan niya inilagay ang dalawa sa loob. Samantala, maswerteng nabuhay si Justin at nasa mabuti nang kondisyon sa ospital.
Nang siya'y nagising, napansin niyang may nag-iwan ng bulaklak at sulat para sa kanya. Sinabi sa sulat na magpagaling ka at isipin mo lang ako kung may kailangan ka. Sa sumunod na eksena, makikita natin ang lalaking nasa loob ng maleta na nasa maayos ng kondisyon ngayon. Ang totoo, ang lalaki ay isang patibong para sa mga taong gahaman sa pera at inilalagay ang mga biktima sa maleta bilang parusa.